Hello mga kasimple, for today's lunch nga natin ay pansit. So magluluto tayo ng pansit. Ang ginamit ko nga ay fish balls. So ayan, uh, stir fry ko muna yung fish balls, sinet aside, and then isinunod ko na rin yung ating prawn. I-stir lang po natin yan, iset aside, at isusunod na rin natin yung sibuyas at bawang hanggang sa medyo mag golden brown. At inilagay ko na rin yung ating repolyo. So repolyo nga lang yung nilagay kong gulay dito kasi nga uh, quick pansit lang itong niluto natin for today's. So ayan, lagyan ko na rin ng konting soy sauce at hinalo-halo. And then sinet aside na natin yung repolyo. At pagkatapos niya, naglagay ako ng tubig, pinakuluan, at naglagay na rin ako ng paminta dyan at iba pang soy sauce at saka oyster soy sauce. Pagkakulo nga, nilagay na rin natin yung ating pansit. At naglalagay din ako ng konting cornstarch para medyo lumapot siya ng konti. At yan nga, nilagay na rin natin yung ating mga sinet aside kanina ni stir fry sa ibabaw ng pansit at pinakuluan lang natin yan ng one to two minutes. So ayan na nga, malapit na siyang maluto. At yan, at nagdagdag na rin ako ng black pepper sa ibabaw para mas masarap. So ganyan lang ka-easy. So ganyan nga lang kasimple itong ating pansit. Kain po tayo. Thanks for watching.